So, ito na, yung request nila na paksiw na bangus, lulutuin na ni nanay. So, ngayong araw nga, kasi kakauwi ko lang eh, galing ako sa aming cafe. Kala mo layo, no? Nilalakad ko lang naman yung aming kainan dito. So, dapat tanghalian namin to. Ang mangyayari is hapunan na kasi inabot na nga kami ng hapon dahil dun po ako rin yung nagluluto at ako rin yung barista. O, di ba? All in one. So, ganun talaga. Sabi nila, pag may sarili ka ng kainan or negosyo, buhay donya ka. No, no, no. Andiyan yung lipas kain, pagod, sobrang daming stress, pero pag gusto mo nga yung ginagawa mo, makakalimutan mo yung pagod na yun kasi mas determinado ka dun sa gusto mong gawin. So, eto nga, meron tayong bangus dito. Isa to talaga sa ini-stock din namin kasi bukod sa matagal mapanis, eh masarap nga naman to. Pero hindi lahat eh gusto to dahil sa matinik, di ba? Ayaw nung iba naghihimay. Pero eto gustong-gusto namin to. Tapos bahaw yung kanin. So, ayan. Nandyan sila ngayon, <laughs> nakaabang. Kaya naman, okay, lulutuin ko na. So, madali lang to. Kaya naman, dahil eto, nakaready na yung mga kailangan kong sangkap. Tara, umpisa na natin. So, dito ko siya lulutuin sa malaking kawali. Kapag non-stick pan yung gagamitin nyo, huwag kayo magpapaksiw kasi may tendency na mabilis po matuklap yung pagka non-stick niya. So, mas mainam gumamit kayo ng mga ganitong kawali. Baling nilalagay ko dito is binabanig ko yung talong para maiwasan kasi na dumikit yung bangus natin habang naluluto kasi tatagalan natin ang luto dyan para meron siyang pinakasapin. Ganyan. Yung talong, 3 piraso yung gamit ko rito. Then, meron tayong, ito yung taba. Isasabay ko yung taba dyan. Maglalagay ako sa bandang ilalim, tapos sa ibabaw mamaya. Para naglalangis-langis o nagmamantika. Di ba? Sarap. Yung bangus natin. Pag nagluluto kami nito, alam na nila yan. Yung ulo na yan, sa akin yan. <laughs> Tsaka itong buntot kasi hindi nila kinakain yan. Ayaw lang naghihimay dahil mas matinik nga daw. Ako, ginagawa ko dyan, gigilitan ko yan, tapos ipiprito ko kinabukasan. Diba? Sino kumakain ng gano'n or gano'n ang ginagawa? Masarap yan kapag pinirito mo na ng nakapaksiw. Naku, apakamalasa. Then, itong pinakabituka niya sa huli natin lalagay yan kasi mabilis yan madurog. Then, ilagay na din natin yung talong na natira kanina.
Pag nagpapaksiw po ako, maraming asin yung nilalagay ko, pero nasa inyo yun ha. Titikman nyo munang maigi. Lalagyan natin ng laurel. Again, yung laurel ay optional. Pero try nyo. Mabango kasi po yan. May luya din tayo. Kailangan yan. Then, syempre, kailangan may bawang din. Ilagay natin ang taba sa ibabaw. Meron sa ilalim. Meron sa ibabaw. Pero kung ayaw nyo ng may taba, okay lang kahit wala niyan. Masarap lang naman pag meron.
Bali dito, maglalagay ako ng isang buong pinitpit na bawang. Pero nasa inyo kung gaano karaming gusto nyong ilagay ah. Sa paksiw kasi maraming bawang mas masarap. Then meron tayo ditong isang <laughs> katerbang asin. Grabing isang katerba. Bali mga isang kutsara mahigit yung nilagay ko. Pero hindi to talaga maalat mga manay. Basta tansyahin nyo na lang, pwede nyo naman yan bawasan kung tingin nyo maalat. Sa akin kasi ganito ako magluto, tansyahan na lang. At meron tayo dito ang pamintang durog. Kailangan yan. Then, pambalance, naglalagay ako ng isang kutsara din ng sugar. So, ito naman ay optional pero nagbibigay siya ng tamang timpla. Then, maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng soy sauce. At yung ating suka na 300 ml. So, any brand ng toyo, suka, pwede nyo naman yan itry. So, kung nung nakasanayan nyo, yun yung gamitin ninyo. Then, maglalagay din tayo dito ng tubig para naman talagang siya yung magpalambot at magluto dito sa ating paksiw. So, para siyang paksiw na inadobo. Ganito yung ginagawa namin kadalasan dito. So, papakuluan natin to sa katamtamang apoy para naman hindi masunog at dahan-dahang maluto yung ating paksiw. At hayaan natin yan ng mga ilang minuto. Then, yan, mamaya babalikan natin yan.
Okay, i-check na natin. Saktong-sakto nga pala, umuulan ngayon dito. Ang sarap nitong ulam. <laughs> Excited na sila. Mga nakaabang na naman po sa aking mga paligid. Titikman ko muna. Ayan na, oh, nagmamantika na. Ganito yung gusto ko, yung parang nagpapatis-patis na siya. Sarap. Wala pa to. Eto, ilalagay na natin, <laughs> syempre.
So, wala pa to, kaya ito yung ilalagay natin, yung siling berde at itong kanyang bituka. Yung iba ayaw na itong kumain, pero ako kinakain ko yan. Then, tatakpan natin yan. Nakikita nyo yan, ayun o. Yung nagmamantika na siya. Kita nyo yan. Nako, yan ang pinakamasarap dyan. So, takpan ko muna, then lutuin natin yan ng mga at least mga 2 minutes lang, tapos pwedeng-pwede na itong ihain. Okay. Titikman na natin ulit. Excited na. Excited na kami.
Ligo ka boss, ang bantot mo. Ha?
Yan.
Ha? Ligo ka, ha?
Umuulan ba sa inyo? Dito umuulan na kasi.
Ang sarap. Ito yung parang yung, alam mo yung pagkaasim niya, yung humahagod yung nagpapalo yung tamis, asim, alat. So, hindi na ako naglalagay ng MSG o yung mga pampalasa ng mga kung ano-ano kasi tandaan ninyo, like ko sinasabi, sa timpla, kayo naman yung mag-a-adjust. Pero kahit wala kayong ilagay eh. Sundan nyo lang yung mga nilagay ko rito. Ako na magsasabi, ganitong ganito yung matitikman nyo dyan. So, sasandok na tayo. Ito yung gusto ko, yung may part ng taba at yung ulo. Andun kasi yung pinakamalaking taba ng bangus. Ito yung part ng gitna. Masarap itong ulamin lalo na kapag bahaw. Pwedeng-pwede nyo rin itong i-stock lalo na kung wala kayong ref. Kasi ito kahit wala namang ref talaga eh. Ayan o, kita? Kita ba ate? O, diba? Yang taba na yan. Tapos, yun o, nakikita nyo yung nagmamantika. Yung pinakataba niya as in galing sa mantika ng baboy. Hinuhuli ko po talaga yung sili kasi ano ko yan eh, pinapapak ko. Gusto ko talaga siya yung, ano, yung malutong. And eto na. Kita. Kita nyo ba yung taba na yan? Nangangamusta yung taba ng bangus? Panalo. Tapos samahan pa natin ng taba ng baboy. Then, syempre, yung ating talong. Minsan naglalagay ako ng ampalaya. At, yan, sabaw. Kaya naman, eto na. Pwedeng-pwede ng pang-ulam. Kaya naman, tara, kain tayo!
Ayan na, excited na kaming kumain. So ayan, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At dahil nakaabang na itong mga kasama ko rito, kaya naman tara, kain po tayo. Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Kaya naman abang-abang sa mga iba't ibang putahe na pwede niyong matutunan at pwede niyong pagkakitaan. Muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Paalam!